Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga viewers and listeners ko sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas, dahil 85% ng aking mga subscribers ay galing sa Pilipinas. Magandang araw at maayong buntag sa inyong tanan! So guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic para mabilis matapos, ano? So, ang topic natin sa araw na ito ay ang dalawang posisyon para mahit o matamaan o magalaw ang G-spot ng babae, no? So, yan po yung pag-uusapan natin, guys. Ang about naman ito sa G-spot kasi marami akong mga subscriber na nagtanong sa comment section kung ano ba talaga daw yung G-spot. Hindi siguro nila magyat yung iba o wala pa talaga silang nalalaman ano. So, ginawan ko ng another video na naman para naman medyo mas maintindihan o tawag dito, mas alam natin kung paano o ano ang dapat gawin para ma-hit yung tawag dito, yung tinatawag na G-spot ng isang babae. So, ang pinaka the best na paraan po para madaling tamaan ang G-spot ng babae, ang babae mismo ang magtrabaho, no guys? Dahil alam na alam niya kung nasaan ang pwesto ng G-spot. So, narito ang dalawang posisyon para mahit niya o tamaan ang lugar kung nasaan nakapwesto ang kanyang G-spot, no? So, ang dalawang posisyon ay ang tinatawag na ang cowgirl. Ano ba itong cowgirl? Ang cowgirl style kung saan ang babae ay nasa ibabaw ng lalaki at siya mismo ang magdadala ng kanyang sarili para mahanap niya at maramdaman kung saan ang G-spot. At alam niya i-control ang lalim at babaw ng kanyang pag-indayog. Kaya tiyak mabilis siyang labasan. So, ang una po guys ay yung tinatawag na cowgirl guys. No? So, ang mga lalaki dito ay naka ano lang sila. Kasi nasa ibabaw naman ng lalaki, ang lalaki ay nasa ibaba. So, hayaan natin na ang babae mismo ang tawag dito, magtrabaho sa itaas ninyo. No? Dahil kapag siya ang nagtrabaho, mas mabilis niyang maramdaman kung saan niya tawag dito, saan niya patatamaan ng sandata ninyo yung sa ilalim ng kanyang tinatawag na G-spot. Kaya hayaan niyo po siya na siya mismo ang magtawag dito, ang mag-control sa lahat.
Dahil alam na alam niya kung paano niya ito ipapalalim, ipapababaw lang, at kayang-kaya niya yung mahanap kung nasaan yung nararamdaman niya na sarap. At doon siya talaga pwedeng magkaroon ng powerful na tinatawag na orgasm, no? So, yan po guys ang isa na pinakatawag dito, isa sa pinaka magandang posisyon is yung cowgirl, yung nasa taas po ang isang babae sa inyo, no? So, at ang pangalawa naman guys ay yung tinatawag na reverse cowgirl. Ito po ay kabaliktaran lamang po sa cowgirl. Ito ay kung saan naman ang babae ay nasa ibabaw pa rin ng lalaki, ngunit siya ay nakaupo patalikod sa lalaki at ang makikita ng lalaki ang likod ng babae, no? So nakatalikod siya. So sa posisyon na ito, dalawa ang tinatamaan na sensitibong parte ng babae o namin, no? Ang tinatawag na clitoris o clitoris o tinggil at ang G-spot. Sabay po yan tinatamaan habang ginagawa niya po yung reverse cowgirl na style, no? So, yan po yun. Ayon sa pag-aaral, ang tinggil at ang G-spot ay magkadugtong. Kaya kapag nakiskis ang clitoris o clitoris, kasama na rin ang G-spot na mapupukaw. So, yan po guys. So, ang gawin na naman natin, hayaan natin yung babae. So, depende na lang kung itong dalawang ito ipagawa ninyo sa kanya ng sabay. Pwede rin na doon na lang sa cowgirl ay pwede na siyang lalabasan, no? Pero kung gusto nyo ng medyo mahaba-haba naman na hindi siya mabilisan kaagad, so ipagawa nyo rin itong ano, tinatawag na reverse cowgirl na nakatalikod po siya sa inyo. Pero habang kinikiskis niya yung ano niya, yung clitoris at yung napupukaw yung G-spot na paraan sa inyong sandata, no? Dahil kapag ang babae kasi ang nagtawag dito, nagkukontrol, talagang alam na alam namin kung nasaan yung tawag dito, yung saan kami nasasarapan. Kung nakapasok na po yung sandata ninyo, alam na alam namin yung tawag dito, yung lugar kung saan namin itatama yung ano ninyo, yung sandata ninyo. Dahil kami nga po yung nagdadala sa inyo. Kaya hayaan natin na ang babae para naman mabilis labasan ang isang babae. Dahil alam nyo guys, hindi po kami basta-basta nakakaraos, no? Hindi kagaya sa ano, sa kalalakihan na kaunting imagination lang nila is pwede nang tawag dito, makaraos kaagad. Pero kaming mga babae, natural, iba po kami, no? So, hindi kaagad na inano na lang, yung tawag dito, sinakyan na lang at talalaba. Hindi po guys. Kailangan muna namin ng ano, ng mga kung ano-anong mga foreplay ba dyan o oral ano ba dyan. So, hindi po natin na pwede pong isang minuto na lang ay matapos na po ang babae. So, kailangan po natin na hanapan ng paraan kung saan banda talaga ang isang babae na mas mabilis po siyang makaraos. So, ito po ang binibigay kong dalawang posisyon na pwede nyo pong subukan. Wala namang ano no, wala namang masama kung subukan ninyo, ipasubok ninyo sa inyong mga mahal sa buhay na sila mismo ang magtrabaho para mas mabilis silang makaraos at tawag dito, at pagkasunod, kayo naman po ang ano, ang magpalabas kasi hindi naman po pwedeng nakaraos na kayo tapos ang babae wala pa, ay mahirap po 'yun kasi ano naman 'yun, yung pag nakatapos na ang lalaki, hindi naman kaagad 'yun, di ba? Hindi naman kaagad tatayo si Manoy. Kaya mabibitin po yung babae. Kaya ang pinaka the best na subukan po ninyo itong dalawang posisyon na to, no, na ang cowgirl style at ang reverse cowgirl style para siya mismo ang makakaramdam kung nasaan yung G-spot na tinatawag sa babae. Yung G-spot po guys, nasa likuran po yan ng clitoris, nasa sa ilalim ng ano, ng ari ng isang babae. Kaya ang clitoris, kapag halimbawa ipinasok na yung sandata ng isang lalaki, pati po yung ano, yung G-spot nandoon sa loob, napupukaw po yon. Kaso nga lang kapag ang lalaki ang nagdadala o nagtatrabaho, hindi gaanong alam ng isang lalaki kung nasaan yung G-spot. So kaya ko po sinabi na ang babae dapat ang manguna o magdala, magtrabaho para alam na alam niya kaagad kung saan niya ibubunggo yung sandata ninyo sa loob niya. Kaya yan, ito pong dalawang ito ang pinaka the best na para mas mabilis makaraos ang isang babae. So, hayan guys, sana nagustuhan nyo ang aking ano, vlog ngayong araw na ito. Pero paalala lang po, ang lahat na ito po ay isang educational lang po at hindi po ako nag-a-advise kung ano-anong mga gamot o mga ano-anong mga bagay na tawag dito na panggagamot o yung mga advice na pang doktor, yung mga, dahil hindi po ako doktor, sinaliksik ko lang po ang mga bagay-bagay sa aking ano, sa medical encyclopedia ko po dito sa Japan. At tawag dito, gusto ko lang pong i-share sa inyo, no? Kaya yan po guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sa susunod, huwag po kayong ano, tawag dito, magsawang manood pa rin sa aking maliit na channel.